Daw.
Hassle.
Sobrang hassle, no?
Opo, kasi ano na eh, iikot pa kami dito eh.
Saan ka ba dapat?
Yung entrance namin doon na sa may ano eh, bridge.
Ah, okay. Sa BreadTalk talaga, pero ngayon bawal na, no?
Doon talaga.
Salamat, ma'am. What's up, guys? Nandito nga ako sa market market ngayon, no? Kasi ngayon lang uli ako nakapunta rito. May issue rito na hindi na nakakapag-pick up drop off sa mismong lobby. Ang nilagay lang raw nilang designated pick up at drop off point ay sa mismong baba sa C5, no? Yun, may marshal dito. So, yun. Alis na ako rito. Inilawan na ako. Napakahigpit naman nila rito. Ano natin ba? Sir, bawal na angkas tsaka joyride dyan sa loob. Bakit po kaya?
Ginawang terminal eh.
Ah, kaya pa, ay, tambak-tambak na mga ano dyan, no? Sana kami pwede sa likod. Sa likod na lang. Kaya naman pala. Sige. Salamat, sir, ah. <clears throat> So, ayun, no? Ginawa raw palang terminal ng angkas tsaka joyride etong lobby. Hindi ko alam kung yun talaga ang dahilan, ha? Kasi may mga nakita ako doon na ano eh. Habal-habal at saka yun ang sabi nila, no? Marami daw habal-habal na tumatambay ron. Kung ganun nga nangyari, ginawa ng terminal, wala tayong choice dyan, kundi sumunod sa kanilang patakaran dahil itong BGC ay isang ano no, private, ano tawag dito? Private entity ba tawag dito? Okay, sila ang bahala, sila ang may karapatang magpatupad ng kung ano man ang batas trapiko na pwede nilang gawin dito. Hindi natin sila pwede saklawan. Hindi lang natin alam kung totoo yung issue na ano no, bahala na sila ron. So, yun lang. Konting interview lang, ma'am. Ano masasabi mo? Bawal na magsakay niya sa lobby ng ano, market market.
Ah?
Hindi, ikaw para sa'yo, ano?
Ano yun?
Hassle ba? Hindi.
Yung
Yung hindi na sila nagpapasakay dun sa lobby daw.
hassle.
Sobrang hassle, no?
Opo, kasi ano na eh, iikot pa kami dito eh.
Saan ka ba dapat?
Yung entrance namin doon na sa may ano eh, bridge.
Ah, okay. Sa BreadTalk talaga, pero ngayon bawal na, no?
Doon talaga.
Salamat, ma'am.
Gusto mo yung kape? Hindi, di ba? Alam naman na nagkaroon kayo ng orientation dyan. Di ba? Bakit hindi mo na lang pinagsapatos?
Eh, wala po talaga sapatos, sir.
Kaya nga, hindi huwag mo isakay.
Magandang umaga, nandito kami ngayon sa Antipolo ni Sir, anong pangalan mo, Sir?
Jemar, Jemar.
Sir?
Jemar Sarmiento.
Sir Jemar, may issue kami rito sa mga pasaherong nakatsinelas na ano, hindi nila alam na bawal, no, o hindi aware, o talagang gusto lang nila sumakay ng nakatsinelas. Ano bang issue sa'yo, sir?
Hindi yung pasahero kahapon na, anong tawag doon? Sasakay sa akin, eh, nakatsinelas, eh, nagalit.
Bakit nagalit?
Lagi daw siya sumasakay na nakatsinelas.
So, ano bang ano nyo? Pag nagpapadala kayo ng text, meron ba kayong nakalagay doon na bawal ang nakatsinelas?
Hindi pagka, sinasabi ko naman na kinachat ko na sila na kung nakatsinelas pwede.
Nung nagalit siya, sir, sumakay pa rin ba?
Eh, sabi ko, kung pwede, kumuha siya ng sapatos.
Oh, anong nangyari? Kumuha.
Eh, kumuha ng kaso nagalit.
Ah.
Sabi ko, mahirap kasi pag nahuli sir, eh, kami ang mapiperwisyo eh.
Tama. Hindi lang kasi sa EDSA bawal ang nakatsinelas, no? Bawal na siya sa lahat ng mga highway, no?
Oo, kuwan din yung pag nadisgrasya, di ba?
Oh, napanood mo ba yung ano, yung hindi sinakay, binatukan siya?
Ah,
Nakatsinelas, hindi niya sinakay.
ay,
Angkas rider yun eh. Nung hindi niya sinakay, binatukan siya ng tsinelas. <laughs> Yun, no? So, ayun. Sa mga passenger na nagpupumilit na nakatsinelas, bawal na talaga nakatsinelas kasi pagka nahuli kami, kami naman ang matitikitan, hindi naman kayo, no? Tsaka para rin sa safety nyo kasi may mga issue na sumabit yung paa sa barrier. Tama? Yun. Tsaka pag nalaglag yung tsinelas sa highway, hindi namin yan babayaran kasi dahil yan sa ano, hindi nyo pagsunod sa patakaran ng LTFRB na rin yun, no? Na bawal na natin. Yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat, sir, ha?
ah, thank you, thank you.
Yan. Nakakuha na ng booking si, ano, si, ano ba, Sundo. Teka, tropa pala. Buti naman, hindi nakatsinelas si ma'am. Tingin ko, nakapaa siya, kaya okay lang yan. Eh, joke lang. Oh, sumakay na si ma'am. Ayan, ride safe. Ride safe sa mga bumabakbak ngayong araw ng linggo. Mabuhay ang mga rider.
Naka-encounter na rin ba kayo ng sumasakay ng nakatsinelas? Tapos, pagka sinabihan nyo, nagagalit pa? Oo, maraming beses na, pero hindi ko sinasakay. Ang kadalasang rason nila, eh, lagi raw silang sumasakay ng nakatsinelas at okay lang daw. Ibig sabihin, kung walang magsasakay sa kanila na rider, hindi na yun okay, kaya matututo sila. Hanggat may nagsasakay sa kanila na rider na nakatsinelas sila, feeling nila okay lang. Kaya pagka naka-encounter kayo ng ganito, sabihin nyo para hindi naman masisi o kagalitan yung mga rider na hindi magsasakay sa kanila. Para rin sa kanila at para sa inyo rin yun. Peace out.